So mga tol, magandang balita po para sa ating mga Pinoy boxing fans sapagkat panalo po si Vince Paras sa kakatapos lang ng laban niya na ginanap sa General Santos City. Tinalo po niya ang Thai fighter na si Sarawut Thawornkham via technical knockout sa round 4. Binugbog nga po ni Paras itong dayong Thai fighter. Wala itong nagawa mga tol sa pressure ni Vince Paras hanggang sa hihinto na po ng referee yung laban sa round 4. Napahiga pa nga po itong Thai fighter mga tol sa sakit ng katawan. Dahil sa panalo ni Vince Paras mga tol, nasungkit po niya ang IBF Pan Pacific Super Flyweight title. Umabante na po ang record niya sa 24 wins and 3 losses and 1 draw. Habang bumagsak naman po ang record ng Thai fighter sa 24 wins and 4 losses. Yan na po ang tatlong sunod-sunod na panalo ni Vince Paras mula nang talunin siya ni Hiroto Kyoguchi noong nakaraang taon sa Japan sa kanilang naging trilogy. Sa kabilang banda naman mga tol, suportado din po ni Canelo Alvarez ang anak ni Manny Pacquiao na si Jimuel Pacquiao sa pagsabak nito sa professional boxing, undercard sa ama niyang si Manny Pacquiao. Okay nga kay Canelo na mapapalaban itong si Jimuel sa card ng tatay niya. Suportado daw niya si Jimuel sa pagsabak nito sa pro. Matatandaan na nakasama na puminsan ni Canelo Alvarez si Jimuel Pacquiao noong nasa training camp ni Canelo itong si Jimuel. Malaki din ang respeto ni Canelo Alvarez kay Manny Pacquiao. Nagbigay din kasi ng opinyon si Canelo sa laban ni Manny Pacquiao kay Barrios. Ani Canelo, magandang laban daw yan. Kilala daw natin si Manny Pacquiao na pinapakita daw talaga nito ang best niya sa laban. Samantala, muling nagkaharap sa pangatlong pagkakataon sa press conference si Canelo Alvarez at Terence Crawford. Muli nga po nagkasagutan si Crawford at Canelo nang mai-open ulit ang usapan sa nangyaring pagtulak ni Canelo kay Crawford sa naganap na pangalawang press con nila. Wika ni Canelo mga tol, kaya umano niya tinulak itong si Crawford dahil napaatras daw siya. Nare-respeto umano niya ang opponent niya, pero kung ganyan daw ang gagawin sa kanya, e ibang usapan na daw yan. Sa tingin umano niya, e baka daw nautusan lang itong si Crawford ni Turki Alalshikh na dapat daw may gawin itong si Crawford, kaya siguro daw ginawa ni Crawford yun sa kanya kahit na hindi naman daw gusto ni Crawford. Sagot naman ni Crawford mga tol, hindi daw siya inutusan ni Turki Alalshikh. Pinasinungalingan naman ni Crawford yung sinabi ni Canelo. Ani Crawford, hindi nga daw niya na-touch itong si Canelo, kaya nag-react si Canelo mga tol. Alam daw ng lahat kung ano daw ang ginawa ni Crawford. Sagot naman ni Crawford, may mga nagsasabi daw kasi sa kanya noong nasa room pa siya na natatakot daw siya kay Canelo. Kaya pag akyat daw ng stage, pinakita lang daw niya na siya daw ang boss sa laban at hindi daw siya natatakot. Sagot naman ni Canelo, wala daw siyang sinasabing ganyan. Kaya daw ganyan si Crawford, eh mga walang sinabi daw kasi ang mga nakakalaban nito. Kaya nagre-react daw ito na parang great fighter. Malalaman daw ni Crawford sa September 13 na iba daw ang laban na yan para kay Crawford. Sagot naman ni Crawford mga tol, eh ganyan din daw kay Canelo. Iba din daw ang laban na mararanasan ni Canelo sa kanya. Banat pa ni Crawford, yung huling nakalaban daw ni Canelo, Eh hindi daw niya yung kalebel. Buwelta naman ni Canelo, nakalaban na daw niya lahat ng klaseng boksingero. Tanong pa niya kay Crawford, mag-mention daw ito ng isang nakalaban niya na isang elite fighter. Sumagot si Crawford mga tol at sinabing siya daw. Kaya sinabi ni Canelo, siya lang pala ang makakalaban ni Crawford na elite fighter. Malalaman daw nito sa September 13. Bumuelta naman si Crawford at sinabing kapag tinalo daw ba niya ito, magiging walang kwenta daw ba siya?